Guys, today is Saturday. Kabababa ko ng bus. Ayan, doon ako umaakyat papunta sa aming tirahan. And our weather for today is nagyabang na naman si Haring Araw. Diyan ka na lang, huwag ka nang aalis. Yan. Before anything else, kailangan natin mag-video sa ating paboritong daanan. Yan, look. Di ba ang ganda ng panahon, guys, no? At tingnan natin si Mama Sol. Ayan siya. Ayan. Naka-jacket ako da, guys, oh. Kasi kaninang paglabas natin, malamig. Kaya ngayon naglakad, pinawisan, binukas ko ang aking jacket. Yan. Ito ang daanan natin. Maglalakad tayo. Ang ganda ng weather, oh, guys, ano? Yan, oh. Yan, oh. The sky is blue. Ang ganda ng sky. Si Mama Sol sa kanyang paboritong daanan. Okay, this ends my vlog for today, guys. See you on my next vlog. Happy weekend. God bless. Bye.